Guys, magluluto tayo ngayon ng adobong kangkong. So, yun yung ulam napi-, namin ngayong tanghalian, guys. So, ito yung kangkong. Uh, nahugasan ko na rin siya. Bali, dalawang tali siya, guys. fifteen pesos yung isang tali niya. So, ang mahal na ngayon ng gulay, no? Dati five pesos lang. Tapos, ito yung mga ilalagay ko sa kanya. Uh, yan na yung uh, bawang, sibuyas, saka yung kamatis. Ito yung pepper. Bali, hindi ko pa siya naiilagay sa <laughs> lagayan. Tapos, ito yung oyster sauce na gagamitin natin. And then, ito yung vinegar. And then, yung canola oil na gagamitin natin. At saka yung uh, soy sauce. So, ayan. Very madaling lutuin to. So, hindi na ako naglagay, guys, ng sahog, ng mga baboy or what na. No? Gusto ko ginisang kang, ay gusto ko adobong kangkong lang. Ayoko na siya ng may mga sahog pa. So, ayan guys, simulan na natin yung pagluluto. Ito yung pan. Pasensya, wag niyo nang pansinin yung pan ko ha, kasi ano, maitim. Uh, last time na nagluto ako, nasunog. <laughs> Kaya maitim siya. Ayan. Uh, maglalagay na tayo ng oil kasi mainit na yung pan niya. Ayan. Ayan yung oil niya. Ayan. So, ayan guys, mainit na yung ano niya. So, ilalagay na natin yung, ayan. Isasabay ko na rin yung ano, eto. Ayan. Lutuin natin yung kamatis guys para ano, mas masarap siya. Medyo parang may kaunting asim yung ating adobong kangkong. So, ayan na siya guys. Luto na yung ating kamatis. Ilalagay naman natin ang ating kangkong. Ayan. Haluin natin yung ating kangkong muna. Ayan.